Bakit hindi dapat binabalikan yung ex? Sabi nga, mas mabuting iwan o itapon na lang yung isang bagay na nabasag kaysa ayusin ito, lalo na't hindi mo na naman ito magagamit. Learn to let go. Pag iniwan ka na ng isang tao at pag bumalik yan sa'yo, for sure hindi na yan totoo. Hindi lahat ng bumabalik ay nagbabago. Yung iba, nagiging kampante silang bumalik para ulit-ulitin ang mga bagay na naging dahilan ng paghihiwalay nyo. Kasi alam nila na yung mga ginagawa nila ay parang baliwala lang sa'yo. At ikaw naman itong si Tanga, tinatanggap mo kasi mahal mo pa yung isang tao. Tandaan mo, ang salitang second chance ay may taong binabagayan yan. Huwag na huwag mo bastang ibinibigay kung ayaw mo ulit masaktan.